Hey, what's up, mga idol? Karon day, mga idol, padung ta sa gitawag nila og Hindang River sa Sitio Bactos. Eh mutan-aw ta dito sa ilang sapa, mga idol, ug sa ilang liguanan. Ato ning tan-awon kay padung ta ngadto, mga idol, kay naghatod tag pasahero. So, way langay-langay, mga idol. Let's go. Hello guys. Mao ni ang daan padung sa sikat na kayo nga liguanan, mga guys. Mao ang Bactos Hindang. Bactos Hindang River, guys. So mao ni ang gianan dito. So medyo lisod-lisod gini, guys, pero ato na gining pantahon, guys, kay naa tay pasahero nga ihatod padung dihang dapita, guys, sa Hindang River. So mao ni ang ilang gianan. So, lisod-lisod gid, guys. Oh, lisod kay daan. So mao ni, guys, ang atong <clears throat> magian padung sa Hindang River. Oops, hinay-hinay lang ta, guys, kay murag lisod kay, guys. Bakilid kayo. Palihog og share aning mga video, guys, kay lisod kay nga gianan. Karon guys, doon na ta, guys, sa Hindang River, guys. Doon na ta. Mao ni siya, guys. Yan na ta sapa, guys. Mao na ni padung sa Hindang River, guys. Og karon, mga idol, mao ni ang Hindang Rivers. Iya. Mao ni ang sapa sa Hindang Rivers na ang ilang liguanan, mga idol, medyo layo pa ta pa sa unahan. Ato lang naong view diri, mga idol. Atong kamera, mga idol. So, mao ni siya diri. Ya kay medyo lisod man ang agianan, idol. Di lang sa time-lapse. Sa sunod na lang video na to makita ang Hindang River, liguanan sa Hindang River, mga idol. Daghang kayong salamat. Okay guys, salamat kayo sa inyong pagtanaw. Ug sa sunod na tong video, guys, ato niyang ipakita ang Hindang River ug liguanan nila. Ay sa pagkakaron ay layo man gyud, di kay taga kuan kay gadali ta, mga guys. Sa sunod na lang, daghang kayong salamat. Ay kalimot og share.